Nasa gitna nga pala tayo ng kakahuyan ngayon at wala tayo sa dagat kasi nakauwi kami sa bukid at kumpleto nga pala kami ngayon ng buong pamilya at nagluto nga pala ako ng ubod sa patikan. Isang uri ng palm tree na sa bulubundukin lang makikita. At isa nga itong native dish dito sa bukid.
Ta.
Bibisita nga pala kami ngayon sa aming mga magulang dito na nakatira sa bukid. Minsanan nga lang ito sa isang taon makapunta kami dito. May pamipamilya na kasi kami mga magkakapatid kaya minsan na lang kami makapunta dito dahil malayo-layo nga rin itong lugar na ito. Pero mainam nga dito kahit bundok nga itong lugar na ito ay may kuryente nga dito at libre ang tubig kasi tubod ang tubig dito.
Isa.
Isa nga rin yan sa mga dahilan kung bakit dito na malagi ang aking mga magulang.
Dahil
Dahil nung kahit nang doon nga sila sa baba nakatira ay wala ngang tubig doon at wala ring kuryente kahit malapit pa nga yon sa lungsod. Kahit pa nga mahirap ang pamumuhay nila dito ay mas pinili nga nilang dito mamalagi. Malayo pa nga lang ako at natatanaw ko na ang bubong ng aming tahanan. Masarap nga rin sa pakiramdam kahit paminsan-minsan nga lang tayo makauwi nang masilayan nga namin ang aming mga magulang.
at
At may ilang kapatid din kami nakatira dito. At sa tagal nga ng panahon na hindi ako nakauwi dito ay may bahay na nga pala dito sa itaas.
at
Mainam nga pala ditong magpagawa ng bahay dahil maraming ang punong kahoy dito at mga high class pa nga. Isang araw nga lang pala ang aming pagbisita dito sa bukid. Kahapon pa nga lang ay nanguha na nga ang aking kapatid ng kuhol may sapa at kinaumagahan nga ay inihanda ko na nga ito para lutuin.
sa
Mainam nga dito kahit bundok pa nga itong lugar na ito ay marami kang makukuhang mga pagkain. Basta't masipag ka lang maghanap ay hindi ka talaga magugutom dito. Minsan na nga rin akong nakatira dito at gustong gusto ko nga ang lugar na ito.
pero
Pero pahirapan pa rin kasi ang paglabas-pasok dito kasi wala ngang maayos na daanan papunta dito.
kasi kaya
Sana may makatulong sa amin at may pagawa nga namin ng mga daan dito dahil pahirapan din kasi ang paglabas ng aming mga produkto. At sana ay ma-share nyo itong video at na makarating sa mga kinaukulan dito sa lugar. Tapos ko na nga pala itong lutuin at ayan, kain nga po muna tayo.
Guys, mangaon ta. Kamot. <laughs> Parehasa na to kamote. Mao ning sud-an, mao ning pagkaon namo sa bukid. Ay, gupo-hupo dati. Ba?
Tawa si ila gisuksok gi iya giunsa pagkaon niya.
Giingkit oy. Yo man tay pangkuhit kaning kuhit sa atong kasag nga gamay. Oh, di ba? Mao ni siya ang kuhol sa sapa. Mm. Yummy.
Mm. Ani day magkaon ang ani.
<laughs> Kami camera man diri guys. Oh, gidalaan mi.
Dalaan kag rice te.
Ang buotan na bana mohatod og pagkaon sa asawa.
Hmm. <laughs> Kangilo.
Kangilo.
Kangilo oy.
Ala.
Hindi di kagelok.
Dili ka dapit to.
Kangilo.
Eh, ay kaon na tanan. Ah, sadlok man kalmugong.
Patuon nila ka sa mama amahan nila. Ha?
Kaon gyapon ko dito.
Patuon ka dito. Ha, cellphone ka? Bila eh.
Bye-bye guys. Thank you for watching. Like and subscribe. God bless everyone.
Pagkatapos nga namin kumain, ayan, nagpicture taking muna kami at nagpaalam na nga kami. Maraming maraming salamat po Panginoon sa biyayang inyong binigay ngayon at sa araw na ito. Maraming maraming salamat po sa mga manonood. Thank you for watching. God bless everyone. Like and subscribe.
Hi vlog! Hello! Ikapoy na agaw. Kapoy po.
Tet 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 tet.
Oh, so it's so hard look there.